Hi guys! Kumain na ba kayo? Kain na po tayo. Ito ang aking pagkain. Ayan. Yan lang yung kanin ko. Tutong po kasi mahilig po ako sa tutong. Ayan. Di ba mga kainday, ang sarap ng tutong? Ayan. Tapos ang ulam ko ito. Yung pulang isda po yan. Kaya po ganyan ang kulay kasi nilagyan ko po yan ng turmeric. Ayan. Tapos nilagyan ko ng sili. Ayan. Sinabay ko sa kanila para isang lutuan na lang. Hindi ko na po alam kung anong pangalan nito eh sa amin. Nakalimutan ko na po. Tapos meron ako ditong salad. Ayan. Halo-halo. May mais, carrots, may kamatis, at saka yung lettuce. Ayan. Kumakain din ba kayo ng ganito? Ayan. Samahan niyo po akong kumain, mga kainday. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa aking followers. Maraming maraming salamat po.